Michael, sabi ni Bossing, ubusin daw natin to. Mag-shot-shot daw tayo ng tigi-isa-isang gabi. Diyos ko. Kung ito, tequila coffee. Ewan ko doon. Na-expire na tong mga to, oh. Kung, kung kailan naman inuubo ko, tinatrangkaso ako, ngayon pa naman niya ako sinabihang mag-inom kami. Diyos ko, timplahan ko daw to ng ano, parang punch. Para lahat kami iinom. Diyos ko. Grabe ah. Mula kasi nung lumipat na kami, wala nang nagiinom sa amin.
Oh yeah.
Samantalang nung nandun kami sa kabila, pala inom talaga kami. Yung mga black label, whiskey.
Oh my god.
So lahat ng to, kailangan naming inumin.
Sana all.
<laughs> Kunti na nga lang yan. As in super, one, wala nang one-fourth nito yung mga iniinom namin. So ngayon, sabi niya, kagabi lang ah. Sabi niya, mag-start ulit daw kami mag-shot-shot gabi-gabi. Ala, Diyos ko Lord. Kita mong trinatrangkaso ako, ngayon mo pa ako ayain mag-inom. Ay, hayop na yan. Kakaiba rin siya eh, no? So, sino may gusto nito niyan? Grappa. Ito, forty percent. Ito naman, obviously, tequila, coffee. Pero ang sarap nito, guys.
Oh yeah.
thirty-five percent. Ito mga to, mga simpleng ano lang to. Red wine. Kailangan lang namin inumin kasi marami pa talaga kami niyan. Oh, ayan. Ang dami pa namin din eh. Oh.
Oh my god.
<laughs> One-fourth na lang to. Sa nanggaling sa mansyon. So, kailangan na daw namin ubusin gabi-gabi mag-shot. Ay, crazy.